Comelec, pinalakas ang Kontra Bigay Committee para sugpuin ang vote buying. Naritong NEWSCOOP ni Ralph de la Cruz.
Binigyang diin ng pamahalaan ang mandato ng Kontra Bigay Committee ng Commission on Elections at kung paano ito nakatutulong sa kampanya laban sa vote buying. Sa Bagong Pilipinas Ngayon public briefing, sinabi ni Comelec Commissioner Ernesto Ferdinand Maceda na nagsimula ang komite noong pang 2019 bilang isang task force at inilunsad sa ilalim ng mas malaking Committee on Firearms. Ang problema anya sa isang task force ay kapag natapos na ang eleksyon, ay tapos na rin ang trabaho nito. Kaya naman ayon sa Comelec official, inorganisa nila ang Kontra Bigay Committee upang maging isang permanenteng institusyon na magbibigay ng mas seryoso at tugon laban sa vote buying. Sinasabing layunin nito na mas maging epektibo at mas matatag ang mga hakbang laban sa vote buying at tiyakin ang malinis at makatarungang proseso ng eleksyon sa buong bansa. Yan ang aking NEWSCOOP. Ako si Ralph De La Cruz. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.